So usap-usapan nga ngayon ang sinabi sa talumpati ni Senator Imee Marcos noong November 17 na sinasabi na umano'y paggamit ng illegal na droga ni Presidente Bongbong Marcos at ang kanyang anak na si Sandro Marcos. Sinabi ito ng senadora sa kanyang pagharap sa ikalawang araw ng Rally of Transparency and Democracy ng INC noong Lunes, November 17. So ito nga isang mabigat na sinabi ni Senadora Imee na kinasusuklaman niya ang alok ng mag-ina na si Sandro ng droga sa aking mga anak at iba pang mga kamag-anak. Yan ang hindi ko mapapalampas. So sa tingin nyo guys, may katotohanan ba ang mga sinabi at paratang ni Senadora Imee Marcos sa kapatid niya at sa pamangkin niyang buo na si Sandro Marcos? At meron pa nga sinabi si Senadora Imee Marcos na kumakana din ng cocaine si First Lady. So you can write your comments down below para malaman natin ang thoughts nyo.